Right mga kachachoy, magandang umaga po sa lahat. Mga kachachoy, mayroon lang tayong ipapakita sa inyo itong mga magagandang coins, na malaking coins na ito ay galing sa ibang bansa. Para makakita kayo, ating ipapakita sa inyo para makakita kayo ng mga ganitong coins at sakaling mayroon rin kayong mga ganito. So let's go, tingnan natin at ipapakita natin sa inyo. Right. Right mga kachachoy, ito na. Ito ipapakita sa inyo, isa-isahin kung papakita kasi ito ay mga magaganda. Kung tingnan natin, oh. Ito, diba, ito ang kanyang likuran. So ito ang kanyang likuran mga kachachoy. Ang ganda, di ba? Lalo na ito, ito ang harapan. Hindi lang yan, mayroon pa. Papakita natin sa inyo lahat. Ito pa, oh. Malaki, di ba? Oh, ang ganda-ganda. Oh, may nakatatak pa 4161 yen, 900. So ito ang kanyang likuran. Oh, di ba? So mayroon pa ganito. Pakita natin sa lahat sa inyo. Ito ay mga malalaking coins sa ibang bansa ito, ah. Oh, pakita natin para, oh, di ba? Ang ganda-ganda. 1900, $1. So, di ba ang ganda? Hindi lang yan. Papakita ko rin sa inyo lahat itong mga coins na ito. Ito pa, oh. Para makita kayo ng mga middle coins na mga ganito. At baka sakaling mayroon rin kayo, di ba? O kung mayroon kayo, lapags dito sa ating comment section para pwede nating pag saluhan at pwede rin nating kung makagusto ako, pwede rin bilhin ko, di ba? Oo, marami ito. Oh, di ba? So ang ganda-ganda, mga malaking coins. Oh. Oh, di ba? Ito pa, oh. Sobrang ganda. Sobrang ganda, sobrang ganda. Oh, di ba? Sobrang ganda, sobrang ganda. Oh, di ba? So para ipapakita ko sa inyo lahat, para makita kayo ng mga ganitong coins kasi karamihan sa inyo hindi pa nakita ng mga ganito. Ako lang magpapakita sa inyo. Lalo na ito. Iba ito, di ba? Oh. Oh. Oh, di ba? Para, oh, dito, oh. Ito pa, oh.
Oh, di ba? Oh, ito pa oh. Oh. So ayun. Di ba? Dahil sa mahilig tayo sa mga coin collection, ating ipapakita sa inyong lahat para makakita rin kayo ng mga iba't ibang klase at ibang ibang uring coins na galing sa iba't ibang bansa. So ayun lang, kung nakagusto kayo mga kachachoy, mga kabistak, paki-like and share naman para marami pa tayong mga videos na ating ipapakita sa inyo. Right? So maraming salamat po.